Ayan lakay yung paa ko, napako. Ayan. Ang dami ng dugo. Mamaya lilinisin ko yan. Tapos, hindi pa nakikita ni misis yan. Pag nakita niya, magwo-worried na naman yan. Eh, may kalawang pa yung pako. O, yan. Yung ano, yung butas ng pako.
Isama kung mababa yung Pinadilawin yung sarili
Yung dulo na yan.
So, hindi pa
Ayan, napako. Napakan ko. Kaya pina-injection.
Walang irong, babalik po kayo dito.
Ay, nandito kami ngayon sa clinic. Saint Benedict ba ito? Clinic? Uh, papa-injection ako dahil naapakan ko yung pako ng anti-tetano. Napakaswerte ko talaga eh. Hindi umilag yung pako dun sa inaapakan ko, kaya naapakan ko. Uh, nag-aantay kami ng nurse, ay doktor. Ayan o. Ayan yung clinic. Nag-aantay kami. Mamaya, bibidyoan ko kung paano nila ako tusukin. Sige, papakita ko mamaya. God bless. Ito na lang yung binigay ng anti-tetano. Ito yung anti-tetano. Na
Sir, ha? May findings po kasi ito ng ating
hindi ko na binidyo kasi bawal.
meron tayong arrhythmia, irregularity sa rhythm ng heart ninyo.
Habang tinuturukan, kaya yan lang.
Grabe, ibig sabihin mababa daw normal. Ang normal po, sixty to ninety.
Ito naman yung tinesting doon sa gamot. Kaya kayo, pag napako kayo, huwag niyong babaliwalain. Pa-check up nyo kaagad. Ayan. Para maiwasan ang infeksyon.
Napansin ko po yun nung simula po hanggang
Saka tetano.
Di ba dapat ang normal pag napapagod ka, mataas yung heart rate?
Opo, pero
Kinakalawang na yung pako. Kaya kailangan natin yan.
Tinest ko na po yung cardiac rate ko po bago ano.
Pa-inject. Tapos na ako na injectionan. Anti-tetano. Ayan, dalawa ini-inject sa akin. Uy, bumukas. Dito pa sa kabilang balikat ko. Oh.
Ayan, nandito na ako sa ano, clinic. Ayan, salamat sa mga tumulong. Ah, pagpalain ng Panginoong Diyos. God bless sa inyo. Ingat-ingat kayo lagi. God bless. Ayan, dito ako nagpa-check up, nagpatusok ng anti-tetano. Saint Benedict. Ay, yung bakuna ko sa anti-tetano. Ah, makirot. Tas medyo bumigat nung na-injeksyonan yung balikat ko, bumigat. Dalawa yan ang binigay sa akin. Ito yung sa anti-tetano.
Ano?
Dito naman sa kabila, yung ah, aywan ko kung anong gamot din yon. Tinesting muna ako kung may allergy ako. Ayan, dalawa.
Ano? Baba, oh.
Ayan, gamot.
twenty-nine. Kanin na di.
Tapos dito, dalawa. Dito na kami ngayon sa bahay. Papahinga na. Kaya kayo, pag ganyang napako kayo, huwag niyong anuhin. Huwag niyong pabayaan kaagad. Pag ganon, pa-injection nyo kaagad.
Salamat ka sa tumulong.
Salamat sa tumulong, Boss Reggie, tsaka si Kuya Juni.
Yes, pwede.
Salamat.